Ipapakilala ko na nga po sa inyo, no? Kanina pa kami nagkikwentuhan dito. Actually, tapos na kami magkwentuhan. Kaya magpapaalam na po siya. <laughs> Oh, magpapaalam na po. Pero hindi, let us all welcome, mga kapatid, live na live dito sa studio, si Bugoy na Koykoy.
Yes, sir.
Oh, heto na nga, maki-hangout na nga sa singer, songwriter at rapper at nasa podcast na rin siya ngayon. Ayan, celebrity shout-outer natin with over 1.2 million followers on YouTube.
Mhm.
Oh, at umabot lang naman sa 63.2 million streams sa YouTube yung single niya kasama si Flow G na pinamagatang Stig, di ba nga?
Stig. Stig.
Ngayon naman, isa shoutout niya ang latest album niya na, paano ba basahin to? Ikaw na nga.
Vermont's Money.
Yan, Vermont's Money. Shoutout na, Bugoy. Batiin mo na muna yung mga fans mo. Ang dami mga nanonood sa'yo.
<laughs> Yo, ang gandang lalaki ko pala dito. Tignan, no? Tignan mo naman yan, no?
<laughs> Ito yung camera mo. Ito.
Naka-focus ako sa sarili ko, eh.
Tingin ka sa tropa. Yan, tingin ka sa tropa.
Oo. <laughs> Yan, yung pala.
<laughs>
<laughs> Yo, salamat at inimbitahan niyo ako dito sa kakaibang mundo ninyo.
Mm-hmm.
Tumagos ako ng mundo sa mundo niyo.
Yeah. Pero ano ba yung... Oh, sige, pag-usapan muna natin yung mundo na sinasabi mong yung Bugoy.
Mm.
O ano ba, how is it different na andito ka ngayon sa radyo dun sa mundo na pinanggalingan mo?
Ah. Galing ako sa underground eh, yun ang mundo ko, di ba?
Mm.
Tapos ito naman yung masabing mainstream na gano'n.
Yes.
So, maraming pinagkakaiba, parang dun sa amin, walang rules masyado. <laughs> Pwede kami late mag-upload ng palabas.
Mm-hmm.
Alam mo yun, walang masyadong sinusunod na gano'n.
Okay.
So, sa mga ganito, yun, kailangan namin, oh, pag sinabing alas 8, kailangan, oh, may mga rules dito eh.
Oo, ikaw ang alas 8 talaga. At pagka alas 8, pagka 8 p.m., 8 p.m., hindi 8 a.m.
Oo.
<laughs> Pagka nandun ka sa hindi, bahala ka, ganyan.
Oo, oo. <laughs> Oo. Oo, yeah.
So, how was the transition?
Ayos naman, kaya ko namang sumunod ng ano.
Mm.
Paminsan-minsan lang naman eh. Pero pag tumagal, baka hindi ko na kaya.
Ayan na, susundot pa rin kung saan ka nanggaling noon, ano, sa underground.
<laughs> Oo. Oo. Oo.
Pero nag-enjoy ka naman ngayon na medyo syempre nandito ka sa pagitan ng, syempre galing kang talent sa underground music scene and then palipat ka rito sa mainstream.
Oo. Mhm. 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 Yeah, okay naman. Para lang akong ano, turista sa ibang bansa ngayon.
Yan, na para namamangha sa...
Oo. Oo, pagpasok ko, di ba? Parang, damn, professional.
Oo. Oo. Oo, alam nyo, kanina, no, nagulat nga ako kay Bugoy pagpasok niya. Wow, ito pa, tinitignan niya talaga yung mga ano, pati yung mga natanggal na mga scotch tape doon sa tinakpan namin doon.
<laughs>
Sabi, ganito pala. Oh, ganito nga pala dito sa radyo. Sabi ko, bakit saan ka galing?
Uh-huh.
Sa bahay. <laughs> Sabi niya sa bahay.
<laughs> Diba?
Kasama yung tropa dito. Ah, okay.
<laughs>
Ayan, pero sa mga hindi pa nakakaalam, ayan, dahil nga, ito, malinaw, si Bugoy yan, alam niya ang sinasabi niya. Para sa mga bago pala na nakakarinig sa'yo, no? Ayan, saan nga ba nanggaling yung Bugoy na Koykoy?
Actually, mali ko nga yan eh. Kasi <laughs> gusto ko lang naman dati ng pangalan na madali, yung parang catchy.
<laughs>
Yung i-click mo agad, parang hindi nga siya rapper masyado na pangalan.
Oo.
Pero Koykoy talaga pangalan ko.
Mm.
Tapos nirhyme ko lang sa Bugoy, ganyan.
Mhm.
Pero nung nagsisi na ako, hindi ko na mabalik eh. Masyado na ako nakilalang Bugoy na Koykoy eh.
Iyan.
Hinayaan ko na lang.
Iyan. Pero blessing in disguise pa yun.
Yeah, parang ganun. Kasi maiintriga ka rin talaga sa pangalan ko eh.
Oo. Kung sino ba 'tong Bugoy na Koykoy na 'to? Ayan, mapanood nga, click.
Yeah.
Ayan na.
Yeah.
Tapos umabot nga ng 1.2 million yung followers at 60, ano, ilan kanina?
<laughs> Million.
63 point, oo, million.
63.
Oh, di ba? Yung mga ganong milyones. Oo, hindi ho biro ito ha. Pero sino nga ba yung naging inspirasyon mo naman para pasukin yung ganitong larangan?
Yung ano, kahirapan ko.
Yung <laughs> Oo.
<laughs> Wala na akong pera nun eh. Kaya yun na lang ang choice namin. Yun ang choice ko na lang mag-rap.
Oo.
Yun na lang natira kong ano ba, alas. Oo.
Total may talent ka doon. Sinugal, ayan.
Hindi naman may talent ba? Ewan ko kung nagpapaka-humble lang ako pero hindi naman masyadong ganun ka, yung talented, talented talaga na ano.
Yeah.
Pero yun na lang yung meron eh. Anong magagawa ko? Diba?
Sinubukan. Kumbaga, yan na yung huli mong last bunot noong panahon na yon. Pero ngayon, syempre, marami na mabubunot.
Yes, yes.
Itong si Bugoy na Koykoy, ano? Pero sino bang pinaka-iniidolo mo noon? Nung mas bata ka pa, nung wala pang ni isang dumadamping needle ng pantato sa katawan mo?
Iniidolo ko?
Oo.
Pagdating ba sa ano, sa buhay, sa music, sa buhay,
Sa buhay muna tayo. Mm.
yung mga siga sa amin.
Yung mga <laughs> Bakit?
<laughs> Oh, siyempre, pag bata ka, sila yung astig sa kalsada mo, yun ang nilook up mo eh.
Oo. Mm. Ito yung mga siga na mga mababait naman, yung pinoprotektahan.
Hindi, yung hindi. Yung hindi. Oh, kasi kahit sila yung nirerespeto sa kalsada eh.
Oh.
So, syempre, bata ka, hindi mo alam kung anong tama o mali.
Mhm.
Ang inaano mo lang, oh, ito yung pinakikinggan sa kalsada.
Mhm.
Pag dumarating siya, tumatabi lahat. Alam mo yun, yun, mga ganun.
Okay. Yan. At nung pumasok ka na nga dito sa music industry, o sino na yung iniidolo mo naman?
Kadalasan mga foreign na rapper, ganyan.
Mm.
Dito sa Pilipinas, nung bata ako, sa lugar namin, Andrew E yung mga tunog doon, ganyan.
Mhm.
Yun, mga ganun lang.
Yan.
Yeah.
Okay. Talagang nandito lang rin. Ay, parehas lang rin. O tayo, ako rin, iniidolo ko rin yan nung bata ako, di ba? Ayan. Tapos, ano naman yung mga pinagkakaabalahan mo na ngayon? Sabi mo may podcast ka na?
Yeah, yun. Nasa amin ngayon ang #1 podcast in the Philippines.
Oo. Iyan!
Nasa amin.
Kita nyo, no?
Ang Milk and Wine Podcast.
Congratulations. Mm.
Yeah, mga babae yung mga guest namin dun eh. So, more on ano siya, relationship talk, ganun siya.
Oh.
Dating talk pala, hindi relationship, dating talk, parang ganun.
Ah, dating talk.
Oo.
Ano yan? Parang matchmaking? Hindi naman. Not necessarily.
Hindi naman, parang magkukwento lang sila tungkol sa mga buhay nila sa pakikipag-date, gano'n. Eh, naman yun ang gusto nilang pag-usapan.
Mhm.
Kaya madali lang eh. Sila na lang nagkukwento eh. Kahit di na ako magsalita eh.
<laughs> Oo.
Yun ang gusto nilang topic eh, di ba? Yung mga babae, gusto nila dating, mga gano'n.
Correct. Mm.
Kaya masaya siya.
Yan. Tsaka isa sa magandang meron ang mga host is yung marunong ding makinig. O yan, sabi mo nga, o gusto niyo magkwento, halika kayo dito, magkwento kayo.
Totoo. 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 Totoo.
Ayan, kaya kwentuhan mo pa kami. Ano ba ang mga mangyayari sa mga susunod na araw? Dahil yung kanina, yung sinabi mo, yung Ber months money.
Burman's money. Mm-hmm.
Ano ba ang kwento niyan? Saan ang galing ang ber months money? Ganun eh, no?
<laughs> Burr, alam ko ano yan eh. Slang yata yan sa pagmalamig. Parang burr, parang gano'n.
Oh, brr. Oh, brr.
Oh. Ginawa ko yan nung December ata. Eh, magpapasko, gano'n. So, parang taglamig siya, gano'n.
Yun.
Pera siya tuwing taglamig. Kasi umuulan ng pera pag mga ganong panahon na eh, di ba?
Mm.
Burr months. Yan na.
Sa inyo, umuulan? Saan ba yun sa inyo?
Ay, hindi ba sa inyo?
Hindi ako naulan <laughs> ng Pasko eh.
<laughs> Yan ang paboritong mga buwan ng mga ano yun, negosyante, mga hustlers yan, Burr months money.
Mm. Oo nga, ano?
Yeah.
Oo, tama.
Yan yan.
Kaya yan ang naging inspirasyon nung brr.
Mm-hmm.
So, dapat pala ang pronunciation, brr, brr months. Pero pwede rin brr months money.
Nasa iyo yan.
Ang hirap kasi yung brr. Oh, may effort pa matalsik ang pananlaway yung kaharap ko eh, no?
Brr. <laughs>
Ayan, may mga nakakollab ka na ba dito sa album na to?
Diyan sa album na yan, mga kaibigan ko lang. Yeah, mga kaibigan ko lang, mga labas.
Mhm, mhm. Yan.
Yeah.
At syempre, ano yung pinakagusto mong track dito?
Wala nga eh. Lahat yan gusto ko.
Ah, okay. Lahat.
Yeah, lahat yan.
Kala, wala akong gusto dyan.
Hindi, hindi, hindi.
Doon sa susunod pa.
Lahat yan, lahat yan.
<laughs> Lahat.
Oo.
Paborito naman. So, walang favoritism.
Oo. Yeah.
Eh, dito sa mga tropa na nandito, may favorite dito?
Ano?
Oh, may favorite?
Ha?
Shout out?
Favorite? Ano bang favorite nyo daw na kanta?
<laughs> Favorite mo ba sila?
Ano bang tanong mo? Favorite ko sila?
Favorite ba sila? Oo.
Favorite kong asarin.
Yan. Sino dyan? Sino dyan?
Yan, yung dalawang yan. Malakas rin mga asar yan eh.
<laughs> Oh, yun.
Inaasar din nila ako eh. Oo, yan si Pudong at si Lakika.
Oh, mamaya, papakita rin po natin sila, ha. At syempre, mga social media accounts.
Yes, sir.
Sige, i-plug na natin yan, Bugoy.
Yung mas malakas ako sa Instagram pag sinundan niyo ako sa Instagram.
Mm-hmm.
Yung mas makikilala niyo ako doon. Pero meron akong free Telegram group na mas makikilala pa talaga nila ako. Kasi pag sa mga Instagram, Facebook, may mga bagay ako hindi masabi doon eh.
May mga limits, yes. Oo.
Oo, ganun. Dahil medyo slow pa yung mga tao yung makaintindi. Kaya dun sa Telegram group ko, yun sinasabi ko talaga yun.
<laughs>
Salang-sala ko na yun. Yung mga taong nandun, yun yung mga nakakaintindi sa akin talaga.
Mm-hmm. Ayan.
Makikita nila yung link nun sa bio ng Instagram ko. Yan, para makapasok ko dun.
Yan. Alright. Kaya naman, suportahan natin, ha. O, ito po, si Bugoy na Koykoy dito sa 92.3 Radyo 5 True FM.
Yes, sir.
Palakpakan natin mga tropa. Mga tropa, samahan nyo nga si Bugoy dito.
Oy, pakita kayo dito.
Dito, dito, dito.
Sayang yung mga hairstyle nyo.
Oh, halika, halika.
Sayang yung mga hairstyle niyo, hindi papakita.
<laughs> Oh, sayang. Alam niyo yung mga hairstyle niya, saan ba kayo nagpapagupit? Oh.
Yeah.
Sayang yung mga hairstyle namin.
Oh, galing oh.
<laughs>
Tinanong ko nga si Bugoy kanina eh, no? Sabi ko, pare, masakit ba yung ano? Sabi niya, huwag ka na magpatato kung takot ka masaktan sa needle. <laughs> But thank you, thank you so very much.
Yo, salamat, salamat, salamat.
Good luck, ano? Dun sa podcast, ano pangalan nga ulit ng podcast?
Milk and Wine Podcast.
Milk and Wine Podcast.
Number one.
Ayan, mga kapatid.
Number 1.
Number 1 ngayon.
Dito rin ang number one host.
<laughs> Ito ang number 1 host.
Yeah. <laughs> Kaya naman maraming maraming salamat ano, sa pagbisita sa atin dito at first anniversary namin ngayon. Hindi naman masama kung
Yeah, happy anniversary. Happy
Yo, happy
babatiin nyo kami.
anniversary!
anniversary. Tinan nyo naman.
Oh,
Shout out!
Sobrang special pa yung guest nyo sa anniversary nyo.
di ba? <laughs> Oh, nataon talaga kaya siswertehin din ang mga susunod pang steps ni Bugoy na Koykoy.